Ayan, gapang sa traffic. Isang malawak na parkingan. Problema nito guys, yung uh, toll plaza lang ito. Sa tingin ko doon lang ito sa may toll plaza. Mamaya papakita ko sa inyo. Paglagpas ng toll plaza, ah, wala nang traffic to. So ang traffic guys, nasa dalawang kilometro ang haba ng traffic dito ngayon sa may Cavitex, sa may coastal. Ayan, oh. Kapal ng sasakyan sa harapan. So itong traffic na ito, tuloy-tuloy na ito hanggang maka uh, Pasko hanggang New Year. Ganyan na yun, ganyan na yan araw-araw. Araw at gabi. May ambulance sa likod, hindi makalusot dahil uh, sa sobrang traffic. Ayan na, yung ambulance nakadaan na rin sa wakas. Haba kasi ng traffic dito sa Cavitex ngayon, galing coastal. So dito na yung toll plaza, ayan oh. Dito nagkakanda ipit-ipit, nagkakabuhol-buhol. So yun, dalawang toll plaza yung uh, hindi gumagana sa ngayon. Ayan oh. Kaya ba traffic? Siguro ina-upgrade nila yung kanilang sensor. Kaya dito nagsisiksikan lagi. So yan, lagi ang nagdurusa ang mga nagbabayad ng tamang sa kanilang kanilang toll. So bakit ganon? Ayan, naka-close oh. Upgrading daw, ina-upgrade nila. Dito, mabagal din umangat yung boom. Ayan. Kailangan din na upgrade nito. Ayan, inaabot pa yung card bago tumaas. Oh, wala. Tinitingnan, chine-check pa. So yung kanilang sensor talaga mabagal. Yun ang nagiging problema dito. Para ka nagbabayad din ng cash dito pagka ganyan. Ay nako, ayan, tinan mo, wala nang traffic doon. Dire-diretso na sila. Ayan. Tagal bago magbukas. Wala na. Pagka ganyan, nahaba talaga yung traffic. Ay nako. Ayun naman.
Ayun, bumuka agad. Ayan, wala nang traffic dito. So yung sensor nila minsan may problema. Shout out sa may-ari ng mga expressway. Abay, ayusin nyo naman ang inyong sensor para hindi tumutukod yung traffic. Eh, pagka may ganyan, may mga ambulance pa, eh, delikado. Emergency yan eh. Paano kung uh, yan talaga eh fifty fifty na? Ah, dyan pa na ipit sa traffic nyo dahil dyan sa sensor. So upgrade nyo na pagka yung may mga holiday para walang traffic. Hindi yung ina-upgrade nyo kung kailan maraming dumadaan sa inyong uh, expressway. May pasok. Yun lang, maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.